Nagpamadlaw kan tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabin na niya Dr. Rene ni Obra o gator ni Elaine Bathan. Ingun man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ng akong suwat suliran. Taguan po sa pangan nga le, 45 anyos, minyo o may duha ka anak, taga Mindanao. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa naangkong yuta ni mama sa una, pinaagi sa foundation. Aron niya sabtan, inon ini ang mga panghitabo. Alay kapwa foundation? Oo. Uh, Daghan na marig nitabangan ng foundation. Mm. Ug usa sa mga successful program nila is ka ng housing. Oh, sa so may proseso po, ana. Kadungaw nga ng katag-iya o dagkundaggo nga yuta, nga dili kayang mubaya sa National Housing Authority, ang buhat ng mga foundation, kay matabang sa nagbayad ani sa NHA, o ilang kabangan ng katukot o bahay ang tag-iya sa yuta, pero, kinahangan silang mo share o at least percentage silang yuta. Aron ma-share po sa ubang members. O nga, dili magkaangang pala ka, Ana. Kaya naman may kasulatan, Ani. Mao ba? Ingon anak ma, unak, og nalipay kay ko kay bahala gamay lang At least, matukuran na tag atong kaugalingong bay Uy, unya, ang nakanindot po kay hinahinayan na og bayad ang foundation. Ug nilisan kayo dako ang kantidad. Mao ba? May noon ma? Ah, uh, unya, unsa man. Ganahan kang mauban ako. Kay karon man may maghimog kasulatan sa tag-iya sa yuta. Okay, sige na. mukuyog ko. Oo, oh, mauni ang atong kasabutan. Doon namang ko'y 50 square meter nga yuta. Bali, i-share na ako ang 12.5 square meter sa akong yuta ninyo. Mao naman sab nila sabutan namo sa foundation. Ay sige, Maayon. Ikit kaayo na para nako. Na Okay, maghimot kasulatan ha, o magpinirmahay tang duha. Sige, ma'am. Ma, okay na ba nimo kung anilang una may motipon sa akong bana nimo mo? Uy, ganun dili, good. Kamaayo raman ana, ah, nga magtapok ka Do na Doon naman sa dmi, gipasugdan og gimo nga bay, ma. Gamay na, good. Ang amo lang ba nga samtang Nimo, aron dili na may mga bang pa. Uy, warag yun na ikaso, nak. Mas mali pa yung ko kung anhin nalang yun mo nako ako. Aron doon ako'y kaupan. Salamat, maha! Ma, mahuta na dahi ko Nimo. Mm. Imo ba nang nalihok ang porsyento aning yuta ang agitukuran sa itong bayron? Ang, ang akong buot pasabot ma ba kung nakapangana ba ni Nimo? Wa, nak. Uy, nanuwa man ma. Kampante raman sab ko. Kay puli-puli man migbayad sa pamilya sa anak sa tag-iya aning yutaa. Ah. Unsaon nga namatay na manin tao ng tag-iya gyud. Pero mas maayo untang nabalhin gyud sa imong pangan gyud ma ba? Ah, di man sad mabala ka mabalaka dahil kay naaman may kasulatan atong anhing tag-iya aning yutaa. Ah. Nga gibaligya niya ang porsyento sa yuta sa foundation kani ato. Oh, Doon naman to'y permaniya maayo lang unta ma. Kibasin unya ba, doon na may kakulian puhon. Ay, Salamat in town. Out magid na, na trabaho karon. Huwag makapauli na gid ko. Oh. Oh. Nga kung naman dahil nanawag? Ah. Hello, John. Hello, day. Day, pagdali, day, guli. Kay nasulog ang bahay. Oh, unsa? April 2019, nasunugan mi. For 28 years, nami dito nagpuyo o sakit kaayo sa among buot nga nasunog ang among bay o pag abot na ako, abo na lang yun. Wa ni ni mama ang yutang nga gitukuran sa among bay aron mabalhin sa iyang pangayon. Pero, kampante ra siya kay alternate man silang mubayad sa pamilya sa anak sa tag-iya sa yuta. O doon na po'y si mama nga kasulatan bahin sa kasabutan nila kani ato sa tag-iya. Maka lang gani kay maugiyon ang gikuha ni mama ang mga papeles o ni maapir sa pagkasono. O niya? Dili na mo pa nga magtukod magbalik o bay anang yuta. Onsa? Pero dai di na pwede. Uy, sa yuta nga gitukuran sa mong bay, amo na to, kagibaligya man to mama sa foundation kani ni ko ilabot, oy! Sa amo paghihapon na nakapanganang yuta, Busa may katungod ko mo mando nga dili na mo patukuron og balik diha. Day. Saon man ni nato, nakli? Ma, mauna lagi na ako giingon ni mo. Ay, pero sige lang. Ako ni Lihukon. Tingalig doon na patay mabuhat, Ani. Barangay staff ko din, eh, ma'am. Sa so, may gusto nung ito po? Um, Mauntay akong gusto, sir, ba nga. Bayaran na lang niya ako mama sa mga naggastuan. eh. Aron sa din taong dili maghuot ang dugan sa akong mama, sir. Kay wala ba'y padulungan ang pagsigi niya ay niyagbayad o amilyar sa pilakatuig? Ah, uh, sige, ma'am. At na eh, yung ipatawag ng citizen sa itong barangay na imong ipasabot, ha? Sige lang, ha? lang niya yung minimo, ma'am, ha? Uh, oh, Mga lang ko sa mong contact number, ma'am. Sakit as buot na rin yung ah. Ma, maya ma, ma, na lang kong kag diha di ha. Hindi ba yan ang makaayo para nila? Kim sa mani? Ah, hello? Ma'am, ang barangay staff ni. Oh, yes, sir. Doon na na kay balita? Ma'am, um, Problema gud. Di man na ang bayad, ma'am. Unsa oh. sa? Mao akong gikabalak anron kay gahi gid kaayo ang anak sa tag-iya. Ang akong mga pamutana mo kining mosunod, unang pangutana. Wa may record sa National Housing Authority, pero do na may proof nga do kasulatan nga gitirmahan sa ilang mama nga gibaligya sa ilang inahan ang porsyento at yuta sa foundation nga gitukuran sa Mumbai bay for 28 years. Unsa may chances na mo ini? Ikaduang pangutana, doon na may mga resibo nga magpamatuod nga gibayaran sa foundation ang MHA, hasta pod ebidensya nga gibayaran sila sa foundation sa percentage atong yutaan. Makagukod ba mi ani? Naguol man gud ang ako mama ani hitabuang. Ikatulong pangutana. Gusto unta ming muduol sa foundation, pero kaso lang kay halos wa na sad ang foundation ron. Dona silang sila ang opisina, pero for livelihood projects na lang. Unsa man kay maayo na buhaton? Makagukod ba mi ani nyo taan? Ikaupat o katapusang pangutana. Nakikoordinate na mi sa barangay ani hitabuang. Pero, murag kami man giduot at maayo. Asa man ko pwede mo dool aside sa barangay. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, le. Maayong adlaw mga suking ting paminaw kini si Attorney Elaine Bathan O ako today ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana mga problema na may punto legal kumusta man mong tanan din ha no i hope no nga okay patang tanan din ha and i hope lang po nga padayon na gid mong paminaw pag sa ato ang programa no maski unsang puntuha, punto ha punto medical ni Dr. Obra or punto legal kung si Attorney Elaine ang mo tambag. And, kinsa tong na ay mga gustong uh, mga pangutana, I've been getting messages sa ako ang personal nga Facebook account. Pero guys, ato gina na to ipadala. Please sa kini ang akong suliran official writer's page. Ha? Ayaw nang kaayo. Ah, uh, ayaw na lang i uh, din, ha sa kanang koan At lang yun ipada please, no? Um, palihog sa ato ang uh, sa ato ang Facebook account, nagto sa official writers page na to ha then um sa pamani then of course no uh, i'd like to i'd like to send a greeting to Elenita, kabating uh, kabatinga ibo. kabatinga ngibo attorney Elaine, good morning always good kung maminaw nimo kada utos sa hang program Suliran so, an diri sa kanduman hala ma'am taga kanduman diri sa kanduman Mandawe city also to anhelida Flores nga maminaw diha sa kampo Lupe, Car Car City, Sir ni Sally, Al, Sally Alfante, Angela, also ka ah uh, daghan kaayo, no, um daghan ka ayo tang mga angay igrit po dire. So thank you guys nga for for your likes and for all your uh, for all your greetings. Thank you guys ha. And letter sender na to karong adlaw kay Kasi letter sender. Si, oh, taga Mindanao. Si Le, 45 years old. Minyo na ay duha ka-anak. Kabahin ni sa yuta. Uh, sa iyahang mama no um, ni something to do with katong sa foundation so ani mo niya mga pangutana guys wa sila record sa National Housing Authority pero do na kuno proof nga naikasulatan, kasulatan nga gipirmahan sa ilahang mama nga sa ilahang inahan ang porsyento atong at yutaa sa foundation nga gitukuran sa ilahang balay for 28 years unsa joy ah uh, chances nila ani okay the best proof good ha i don't want nga uh, masubo mo pero wa sad ko kibaw ug unsa pod kalig-on ang inyo hang dokumento nga bottom line is this kung ang tag-iya sa yuta ang foundation no unya um uh, karun, karon unsay ilahang proof or document and unsa pay document na nabaligya ang property now the best proof of ownership is ang title ug wala then is a tax declaration ang best proof nga mapakita pun nga nabaligya na is a deed of sale kung wala pod na then may maybe we can question no kung kinsa gyud ang tinuod nga tag iya ani nga property so magdepende gud ni siya kung unsang mga dokumento sa mas imong giingon ang inyong gikuptan ha ikaduhang pahutana do na sad may mga resibo nga magpamatuod nga mag gibayran sa foundation ang NHA asta pud siya nga gibayran sila sa foundation sa percentage atong yuta ah, makagukod ba mi ani okay naguol mangud akong mama aning hitabua okay pwede kaayo kay if there is proof of ownership nagsip na mahuman ni ownership proof of payment nga mauni ang kasabutan kunya mauni ang bayranan mauni ang nabayad kaniya mga dokumento ha ba and i think pwede po nato to na siya magamit to prove ownership no sa sa yuta ngadto sa NHA ang NHA yun is it's one of the um offices nato kaning disod nga matinabangon baya pud kaayo ha so i think they will help you no and they can also assist you once ma in place pud ang inyong mga papeles ug dokumento to prove nga na bayran yun ng yuta. Aha! Ikatulong pangutan gusto unta ming muduol sa foundation pero ang kaso kay halos wala na saan ang foundation karon Doon na sila yung opisina pero for livelihood projects na lang. Unsa mang kahay among maayong buhaton kay makagukod ba mi aning yuta. Ah, okay. I try to do pun, The foundation still exists. So I think na apa na ang mga records, na apa na mga papilis, and basin makatabang tapod sila nimo, no? Ah, uh, on what to do, kabahin aning mga problema ninyo sa inyong hangyuta. Then, kung na ay mga papers that can help you na matrace back and ma-prove na to nga maugyod na na nabayran yun and then na ang katungod anang yuta ah, doon na lang ay pag ay lang sa pag unhino nga kaya bilain na o ah, lain na ug uh, advocacy ang foundation as long as ni exist siya na sinaapang may madaw daw dokumento dito nga hindi so, pa di ninyo magamit para ma-strengthen ang inyong claim dito sa NHA ha? So, swaye so, huwag ato ikaupat ug katapusang pangutana nakig-coordinate na mi sa barangay aning hitabua pero murag kami man gihapoy giduot og maayo asa man ko piling mo duol aside sa barangay i think you go to the foundation and the NHA and then wa kinahanglan gid mga itagtambag at tugita mo duol og abogado kumpletoha sa nadaan ng inyohang dokumento para matan-aw ninyo og malangtaw ninyo kung um complete ba ni siya og sakto ba ni siya ha and then you'll know what to do para mag-guide mo okay mga Kasuk intig paminaw untak unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw Kini si Attorney Elaine Bathan daghan king salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mon Nationwide. Tatak RMN daghang salamat ug maayong adlaw.